Isa ito mga balita para sa mga fans ng Los Angeles Lakers. Inaasahan na pipirma na si Luka Doncic ng nasa two hundred twenty-nine million contract para sa susunod na apat na taon. Ibig sabihin nito mga idol ay i-extend ho ng Lakers ang kanyang kontrata na magpapanatili sa kanya hanggang two thousand twenty-nine two thousand thirty N B A season. Naging maganda rin naman ang pag-trade ng Lakers para kay Luka sapagkat nakuha na nila ang kanilang bagong franchise player. Magtatagal pa si LeBron para sa Lakers. Inaasahan na nga ho na siya'y maglalaro pa ng at least dalawang taon. Hindi papayag si LeBron James na magre-retiro siya kung paano natapos ang kanyang N B A season. Kaya kung darating man ang araw na magre-retiro na si LeBron, syempre itong si Luka na ang main man para sa Lakers. Siya na ang magiging franchise player hanggang siya'y magretiro, hanggang siya'y mag-request ng trade sa kanila na syempre matagal pang mangyayari. Ngayon, maghihintay na lamang ang Los Angeles Lakers hanggang Agosto para i-offer na ang two hundred twenty-nine million dollars contract kay Luka Doncic. Isang minutong balitaan, tumutok lang palagi for more N B A updates.